Dad! Saan ka? Saan? Saan ka?
Dito.
O, anong meron?
Dito ako, nagre-review.
Nang?
Di ba magte-take tayo ng exam sa civil service?
Galing ah.
O, tapos?
Ayun, nagre-review ako.
Bakit?
Sabi kasi nila, ano daw eh, malalalim daw yung mga tanong dun eh. Lalo daw yung English, ang lalalim daw ng mga tanong dun sa English eh.
O,
Kaya dito ako nag-review sa ilalim ng ano, ng kweba.
para saan?
Para nga sa civil service, ba?
Anong makukuha mo dyan?
Eh sabi nga nila, di ba, malay mo pagka dito ako nag-review sa ano, mala, sabi kasi nila malalalim daw kasi yung tanong doon.
Gaga, hindi ganyan.
Kaya dito ako nag-review baka sakaling.
O, may makuha kang tanong dyan.
Hindi, ito na nga, may reviewer ako ng civil service. Dito ako nag-review, baka sakaling masagot ko yung mga tanong doon. Kasi sabi nila, malalalim daw yung tanong. Kaya dito ako sa ilalim nag-review.
Ang kalokohan mo. Lumayas ka na dyan. Dami mo alam.
Di ba? O, yan o. O, civil service, nagre-review talaga ako. Di ba?
O, asan tanong mo dyan?
Ang dami dito, yun nga, inano ko pa nga eh. Dito na ako nag-review kasi, di ba, sabi, ang dami nagsasabi, ang lalalim daw kasi ng mga tanong doon sa civil service eh.
Kalokohan mo. Ang dami mo alam. Sapakin kita eh.
<laughs>
Alright, so mega love shout out guys.
fifty-six.
So this is the day, this is the moment.
Asa fifty-eight? fifty-six yun.
Ayan, so civil service exam na po. At nandito na po kami ngayon sa school kung saan kami magte-take ng exam sa civil service.
Okay po. Thank you po.
Ayan, dito po sa may Fort Bonifacio High School. Ayan. So hinahanap lang namin ngayon yung room, kung anong room, kasi room fifty-eight ang nakasulat doon sa akin, doon sa email. At ayan, eto na nga kami mga idol, lalapit na po. At ha, pupuntahan ko lang yung aking room kasi si Y P nakita niya na yung kanyang room. At ito na nga po yung room fifty-eight. Siyempre titingnan muna natin dito. I-check ko muna yung pangalan ko, baka mamaya wala dito yung pangalan ko sa list ng mga mag-i-exam, di ba? At ayan na nga po sa pinakadulo, Villas Carlo. Ayan, seat number three. Ayan mga idol. So makakapag-exam tayo. So wish ko lang po sa lahat ng mga mag-i-exam dito sa civil service, sana po ay makapasa po tayong lahat. Ayan lang po. Ah. Sana madaan natin sa prayer. Ayan, so sana makapasa tayong lahat mga idol. Alright.
Wala pang tao dito. Ako yung pinakauna. <laughs> Room number fifty-eight. <laughs> Dito sa may Fort Bonifacio High School. Ayan guys. Oh. Wala pang katao-tao. Ako yung pinakauna dito ngayon sa room number fifty-eight. So good luck po sa exam. Sana po makapasa tayo lahat. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.